Welcome to RNDY Vlog. Huwag kalimutang mag-like, subscribe, and click the notification bell.
For today's video ay babalik na naman tayo sa Pilipinas. Isang magandang balita para sa Philippine Coast Guard ang ating matutunghayan sa videong ito. Noong Nobyembre 5, 2024, inaprubahan ng NEDA Board sa pangunguna ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang mga proyekto upang palakasin ang maritime security at kakayahan sa pamamahala ng baha. Isa sa mga pangunahing proyekto ay ang pagbili ng 40 Fast Patrol Craft FPC para sa Philippine Coast Guard na nagkakahalaga ng 25.8 bilyon na piso at pinonduhan ng gobyerno ng France. Sa mga patrol craft na ito, 20 ay lokal na itatayo at kasama rin ang logistics support at kagamitan para sa mga PCG bases. Layunin nitong pahusayin ang pagtugon sa search and rescue, pagpapatupad ng batas sa dagat, proteksyon sa kapaligiran at disaster response habang tumutulong din sa paghadlang sa smuggling at iligal na aktibidad upang tiyakin ang maritime sovereignty ng bansa. At hindi rin naman lingid sa ating kaalaman na ang PCG ang laging nakakasagupa ng mga Chinese vessel sa West Philippine Sea kung saan basta-basta na lang tayong binabangga ng mga ito. Kaya kinakailangan ng Pilipinas ng mas marami pang barko tulad ng ginagawang pagtambay ng maraming barko ng China sa ating teritoryo. At base rin sa ulat, binanggit na 20 sa 40 Fast Patrol Craft FPC ay lokal na itatayo, ngunit hindi direktang tinukoy kung aling shipbuilding company sa Pilipinas ang gagawa ng mga ito. Ang Philippine Coast Guard PCG ay karaniwang nakikipagtulungan sa mga lokal na shipyard para sa ganitong mga proyekto tulad ng Austal Philippines o Propmate Corporation na may karanasan sa paggawa ng mga barkong pandagat, samantalang ang natitirang 20 naman ay ang kumpanya ng Pransya na OCEA Shipbuilding ang inaasahang gagawa nito. Ang hakbang na ito ay bahagi ng layunin ng proyekto na maglipat ng teknolohiya at mapalakas ang kakayahan sa paggawa ng mga barko sa bansa. Nauna nang gumawa ang OCEA ng mga barko para sa PCG tulad ng BRP Gabriela Silang na itinuturing na pinakamalaking aluminum-hulled offshore patrol vessel sa mundo noong 2019. Sila rin ang may gawa ng apat na Boracay class patrol boats. Ito ay ang BRP Boracay FPB 2401, BRP Panglao FPB 2402, BRP Malamawi FPB 2403 at BRP Kalanggaman FPB 2404. Sa proyektong ito ay mas mababantayan na ng mabuti ng ating PCG ang West Philippine Sea at hindi na ito basta-basta mabubuli ng China kapag nakita nilang marami na rin ang nakadeploy na mga patrol vessels doon. Ang paggawa ng 20 units na barko dito sa Pilipinas ay makakatulong upang mapalakas ang shipbuilding industry ng bansa. At kapag maganda ang magiging resulta nito, maaari na tayong gumawa pa ng iba pang barko tulad ng destroyer o iba pang malalaking barko para sa Philippine Navy. Hindi pa kumpirmado kung anong units ang pagbabasihan, pero ayon sa mga usap-usapan, gusto ng PCG na katulad o kasing laki ito ng mga Parola class patrol vessels tulad ng BRP Tubbataha, BRP Malabrigo, BRP Malapascua, BRP Capones, BRP Suluan, BRP Sindangan, BRP Cape San Agustin, BRP Cabra, BRP Bagacay at BRP Cape Engaño. Ang mga barkong ito ay gawa ng Japan Marine United Corporation na nakabase sa Yokohama, Japan. Samantala, pagdating sa Ocean Shipbuilding ng France, mayroon itong dalawang uri ng patrol vessel na maaring pasok sa pangangailangan ng PCG. Isa na nga dito ay ang FPB 1110 na halos magkasing laki lang din ng mga Acero class patrol gunboat. Sa ngayon ay hindi pa napag-uusapan kung ano-anong mga armamento ang ikakabit dito, pero umaasa tayo na sana ay kakabitan ito ng mga advanced weapon system para siguradong hindi tayo madedehado sa mga naglalakihang barko ng China sa West Philippine Sea. Kung sa tingin ninyo ay medyo may kaliitan ang mga barkong ito, huwag kayong mag-alala dahil may nakalap din tayong balita na magkakaroon tayo ng dalawang karagdagang Gabriela Silang class patrol vessel sa pamamagitan ng long-term support ng bansang France sa Pilipinas. Ang mga Gabriela Silang class patrol vessels ay ang mga malalaking barko ng Philippine Coast Guard. Sa iba pang balita, bukod sa mga barko ng South Korea, Japan at France, may offer naman sa Pilipinas ang bansang Australia. Ito ay ang kanilang dalawang Guardian class patrol vessel. Ang mga ito ay nakadisenyo rin sa mga long-range patrol missions na tamang-tama para sa WPS. Ang maganda pa dito, kinumpirma ng Austal na capable ang mga barkong ito na lagyan ng 30mm autocannon at mga heavy machine guns. Bukod pa dito, may nakapending pa tayong inaasahan sa Australia. Ito ay kanilang offshore patrol 83 na mas malaki ito kumpara sa mga Guardian class. Maliban sa mga ito ay mayroong pang mga offer ang Estados Unidos na mga barko at cash assistance para lalong mapalakas at mapabilis ang modernization program ng PCG. Sa kabuuan, ang mga ito ay napakagandang balita para sa ating bansa at sana lahat ng ito ay matutupad sa lalong madaling panahon. Bago tayo mag-end, ay mag-shoutout po muna tayo sa lahat ng ating top commenters at new subscribers. Shoutout kina Antonio Pauyon, Ronel Tagud, Scout Ranger, Jun Suwaib, Glenford Mendoza, Saudi Boy, Antoli Nenino, Linbert Saturinas, Jojo Garcia at Lakwat Siro.
Maraming salamat po mga idols sa inyong patuloy na suporta at panunood dito sa ating munting channel. Kita-kita po tayo sa susunod na video.
Huwag kalimutang mag-like, subscribe, and click the notification bell.